Mula sa iba't ibang paaralan sa Pangasinan, nabuo ang football team ng Pangasinan. At ngayong Hunyo, magpapakitang gilas ang kupunan sa pagsabak nito sa isang patimpalak sa Cagayan de Oro City. Kaya ngayon pa lang, puspusan na ang kanilang pag-iensayo. Malaking bagay daw na mapili ang kupunan ng Pangasinan dahil na rin sa kanilang magandang asal na napansin ng mga football academy coaches.
Can you imagine the opportunity of these young people, the young players to know a different culture that's from Mindanao, we're all the way from here, yung ganon. So it's really, and that's all because of the sport football and other sports. Every other sport play the same thing. It just so happens na ngayon is football. And it so happens that the president is the governor.
Nasa larangan ng smaller fields o tinatawag na nine-a-sides of football ang dadalhin ng mga batang manlalaro at dahil tinawag silang sports ambassador, katuwang sila ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa promosyon ng kultura at turismo ng probinsya. Dahil dito, bumisita sila sa Banaan Museum para sa isasagawang exchange program nila sa Benguet State University sa La Trinidad, Benguet.
We want to instill in the minds of these kids a character that will lead them develop personal and collective passion in loving their own local identity. Yeah. We want them to be faithful in their love for our province so that in the future, it will drive them to contribute meaningfully to the building of our nation.
Katuwang sa paghubog ng mga batang manlalaro ang FEU football coach na si Coach Warner Gisulga. Nagpasalamat din ang mga manlalaro sa suporta sa kanila ni Governor Ramon V. Guico III bilang presidente ng Football Association ng Pangasinan. Sa June 21, tutulak na ang mga manlalaro sa Cagayan de Oro. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.